What's up, Kapitan Tuta? Magpapakilala muna kami.
Pepe, bago magpakilala, huwag kalimutan mag-like, share, subscribe. Game, start!
Magpapakilala mo.
Start!
Ay,
Start! Ikaw mag-start.
Kel Jonas G. Manasan po.
Calvin James Fernandez.
Ay, kumatay.
Ako po si Raisi Kabungkan.
At mag mukbang challenge.
Naglalaro kami.
Sino magpatawa?
Dag!
May kain!
Tapos may pera.
May kain! <laughs> Oh.
Ah.
Oh.
Oh, mamaya naman.
Mamaya naman.
Sino saya?
Game ah.
Ikaw.
Ikaw muna. Ikaw nakakain eh.
Ah! Ah!
Stop, stop po.
Pause.
Ah!
Ulit.
Tawa kayo. Ah! Ay! Oh, basta ka pa. Ayaw na, ayaw na.
Pass. Oh, oy, wala kang pagkain. Hindi ka nakapagpatawa.
Pinuga ako.
Ito, kita sa camera eh.
Eh, ako nga, piniluga yun. <laughs> Bon luga. Tapos ang puwet. Na. Okay. Napatay ako.
<laughs> Ah, kuha isa. Oh, hindi ikaw. Hindi ka nagpapatawa eh. Ikaw na si. Oh, isa na!
Isa lang ba? Isa lang yan.
Ikaw na si.
Abo, lalo mo si Michael. Ano?
Kita, kita.
Dapat nagtawa. Hindi dapat. Pagi ka.
Oh, at kitang kita, kitang kitang ipin.
O ba, tumawa naman ako. Tumawa ba ako? Oh. Ang pogi ko eh.
Oh, ito, isa.
Eh. Napatawa ko, sabi ko, pogi ko. Ito na, Jay.
Ayan. Kita niyo si Goy Goy? Ayan, ang laki. Eto. Alam niyo na kung ano to. Ayan. Tapos, maya-maya may lalabas dyan. Gaganan. Ah! Kita sa camera ang ngipin mo.
Oo, tumawa ka. Rinig na rinig kita. Oo.
Pagka... Ning, tari ka dito. Ika, inga, ika nga, i. Lapit ka sa camera.
Buhal.
Ikaw na, Nas.
Game.
Bawal.
Ang kate. Kilala niyo ba si Aki tsaka si Kyrie? Nalaglag sa bangbang? Eh, eh, eh. Nakita ko ba si Koy Koy natai sa kubeta? <laughs> Pero napatai sa lamesa? Kadami-daming kinain. <laughs> Ha. Labas mo nga ngipin mo. Si Jay. Bakit? Sino? Saan? Eh, di nga, ayoko na. <laughs> Di ba? Parang pugot. Ay, no. Hindi kami. Ah. Ano yun? Di kayo mapatawa.
Di mo yun.
Di kayo mapatawa eh, no? Angas nyo.
Tapos ka.
Di naman kasi kita ang ngipin nito eh. Bungal. <laughs> Wait lang, wait lang. Lalo na pag gumagano, no? <laughs> Sige, sige. Game. Ay. Sige. Oo.
Ang tuloy. Tapos na nga bukat eh. Ay.
Kakat ko na lang yun. Yung gaganon. Ano, koy?
Pagkabilang namin sa isa. Dua. Oh.
Oh, ito na. Oh. Alvin James. Ala.
Lang, lang po. Naglilinis lang po ako ng mukha. Pogi ka na.
Ay! Sabi, wala pa ako nagpapatawa eh.
Ano, bilang mo, Jay?
Oh, di ba? Nagtuloy, nagising si Lolo, lagas na kamo. Wala. Lumipat na sa kilikili yung mga kuto. Kasi amoy dati puti.
Sabi mo.
Ang iyong buhok na bulbul.
Oh, oh, oh. Ah!
Okay mo. Si Kaisi. Nakita ko. Natay sa kapite. <laughs> Lumabas si ipis. Tapos yung kalbo ko.
Aray ko.
<laughs> Naikot yung buhok. <laughs> Nakatawa eh. Ano, bawal yun.
Si, putrip ng putrip ko na.
Sige ah, pas na ako.
Walang ka.
Pas. O, sige, ikaw na magpatawa.
Lugi. Ay, magpatawa. Ano na, nawawala ako.
Ay, wala akong
Ano to pala? Ipin ko? O, taga, diba?
Ano yung ano?
Walang jam mo kanina puno yan ah. Oh.
Oo.
Ibig ba ko ito eh.
Ito, may kwarto pa dito oh.
Isang araw, lumipad ang kalbo. Lumipad sa spaceship, lagapak ang ulo.
No damage.
Kanya ulo ay lagapak sa ulo. <laughs>
Pakita ko. Talaga.
Si Raisi na, si Raisi tumalon.
Bao!
Saan? Saan?
Hindi, huwag mo lista pa. Alis muna.
Si Rice.
Bubusa pa.
Ah, putik muna kami. Punta kami eh.
Game, tama na.
Ano pa problema niyo?
Sino, inubos mo na ang tubig. Ay, tubig.
Goodbye, guys. Uy. Bang! Ang ganda ng pangkasiyan na.
Gusto kami.
Bye, guys. Kain na kami.
At kaya, huwag niyo kakalimutan na mag-like, share, and subscribe.
Isa-isa, nas. Koy. Toy.
Bye-bye!
Bye-bye!
Bye-bye.